Buntot ng bangus, gawin nating masarap na gimmari, mga lods. Tara! Bali, himayin lang po natin ang buntot ng bangus, tanggalin ang tinik. Tapos pagsamasamahin lang natin ang ating mga sangkap. Yung buntot ng bangus na hinimay, meron tayong carrots, sibuyas, celery. Tapos maglalagay din tayo ng 3 kutsarang all-purpose flour. Gagamit din tayo dito ng itlog for binder. Tapos maglalagay tayo ng ating paminta, ating asin, vetsin, at saka garlic powder, at saka onion powder. Tapos, imimix lang natin yan. Imekos-mekos lang natin hanggang sa mag-well combine lahat ng mga sangkap. Madalas kasi hindi nakakain ng buntot ng bangus, kaya gawin natin masarap na gimmari or yun. Tapos, gagamit tayo ng seaweed sheet, yung ginagamit sa panggawa ng kimbap. Bali, parang lumpia lang po siya na iro-roll natin. Tapos, gugupitin lang po natin ito ng bite size. Yung akin, ginawa ko siya ng 4 pieces sa isang roll. Tapos, iko-coat lang natin ito sa ating ginawang tubig na may harina, garlic powder at saka paminta. Babalutin natin isa-isa tapos piprituhin. Kapag nag-golden brown na siya, luto na po ang ating gimmari. For plating na po tayo. Bali sa sausawan, gumamit lang ako ng sweet chili sauce. Merong hindi nabalutan kasi naubos na yung ating seaweeds. Kaya ginawa ko siyang patty. Pwedeng ipalaman sa tinapay, pwede rin iulam. Salamat po sa panonood. Kindly share, like, comment. Thank you po. God bless. Ingat.